Panibagong engkwentro ng dalawang armadong grupo sa Datu Sinsuat, Maguindanao, sanhi ng panibagong paglikas naman ng 436 na pamilya. Si Mayor Baba Abas pumasok na rin sa lugar. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuya Angel. May panibagong kaguluhan dulot ng bakbakan ng dalawang hindi pa matukoy na mga armadong grupo sa Barangay Baguinged, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Agarang tumugon sa tawag ng tungkulin si Mayor Abdul Main Baba Amas, dala ang military at police force na pumasok sa firefight sa layuning ma-rescue ang mga naipit na sibilyan. Gamit ang mga tangke ng Mechanized Brigade, pinasok ng tropa ang lugar ng firefight at nakiramdam sa takbo ng kaguluhan. Sa report mula kay Datu Odin Sinsuat Municipal Councilor Bay Sophia Abbas na pumasok din sa loob ang bahagi ng barangay kasama ng MDRRMO personnel, nasa kabuang 436 pamilya ang kanilang naitala na apektadong lumikas. Sa report naman ng Datu Odin Sinsuat Police Office sa pamamagitan ni Chief of Police Major Reggie Albellera na pumasok din malapit sa firefight, may mga namataan umano silang mga sugatan mula sa dalawang nagbabarilang grupo. Sa ngayon, sinisikap ni Mayor Baba Abbas na mapahinto ang bakbakan at mabigyang tulong ang mga apektadong sibilyan. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran June, maraming salamat.